Ayan po, medyo gisa na, napigisa na po natin. Ilagay na po natin yung lara. Kasi igigisa po muna natin siya bago natin ilagay yung ating isda. Kasi pinirito ko na po ng kaunti yung ating atun o tuna. Pinirito ko na po siya ng kaunti. Ayan po, medyo hayaan mo muna natin siya mag-caramelize para medyo masarap-sarap po ang lasa niya. Takpan po muna natin ng kaunti para mag-caramelize siya. Aber, tingnan po natin. Ayan, pwede na po natin ilagay yung ating isda. Ikamada po natin siya ng mabuti, isa-isa. Lagay po natin yung hugo kasi yun po ang nagpapasarap dyan. Ayan po. Lagay po natin yung ulo. Ibabaw po natin siya. Ayan po. Puno yung kaldero ah. <laughs> Paborito ko po kasi ito, kaya <laughs> dinamihan ko po ang pagluto. Yung mga apo ko po, hindi po kumakain ng isda yung kaya <laughs> kami lang mga, yung anak ko kumakain, tsaka yung manugang ko. Ilagay na po natin ito. Yung ating sili na pangsigang. Pero pwede po rin po ito pang paksiw. Ayan po. Lagyan na po natin ng kaunting asin.
Ilagay na po natin yung chicken cubes. Taob po dito ang isang kalderong kanin. <laughs> Ayan po. Lagyan po natin ng paminta. Ano ba yan? At ilagay na po natin yung gata. Wala pong kakanggata dito <laughs> kaya isahan lang po ang lagay. Lagyan na po natin siya ng suka, sukang mansanas. At lagyan po natin ng sukang puti, datong puti. Ayan po. At lagyan din po natin siya ng kalahating basong tubig. Ayan po. Ayan. Lalakasan na po natin ng kaunti yung apoy. Pagkulo po, medyo baba po natin ng kaunti yung apoy. Ayan po. Kaya, ayan po mga kapatid. Samahan niyo po ako sa ating pagluluto at papakita ko po sa inyo mamaya kung gaano sarap-sarap nito. <laughs> Ayan po, bantayan lang po natin siya. Samahan niyo lang po ako at dyan lang po kayo. Mamaya-maya papakita ko po sa inyo kung ano ang itsura niya pag naluto na. Aber, buksan na po natin. Oh, qué rico. A ver, a ver. Ginataang atun. Aber. Tikman po natin ang sabaw niya kung anong lasa. Medyo matabang yata ng kaunti. Lagyan po natin ng kaunting asin. Medyo matabang po. Okay na po. Baka maalat naman. <laughs> Lagyan pala natin ng patis, madre mia. Yan. Oh, sarap. Sarap. Isang kalderong kanin ang yayariin ng ulam na to. Ayan po. Tapos na po ang ating niluluto. Pero mamaya-maya po, eh, titingnan po natin. Kaya dyan lang po muna kayo. Hintay-hintay lang po kayo sandali, ha. Ayan po, titingnan na po natin uli. Aber. Oh. Oh. Ang dami ng sabaw. Yan ang gusto ko. Kasi sa sabaw lang, okay na ako.
Ayan po. Ayan po ang ating ginataang tulingan. O, <laughs> hindi po. Tulingan, hindi po, aton, tuna, o blue marlin. Ang tawag po dito niyan, ano, aton. Ang tawag sa atin, tuna. O kaya tambakol. <laughs> Ang dami po ng pangalan ng isda na yan. Pero sarap po niyan. Yan po ang paborito kong isda. Ayan po. Malaking isda po yan eh. Ayan. Kaya ang sarap-sarap po nito. Malamang nito, isang kalderong kanin ang ating mauubos. Kaya ayan, ayan po, maraming maraming salamat po mga kapatid. Salamat, salamat po. Patuloy nyo lang pong subaybayan ang Kuyador Vlog 23 at sama-sama po tayo sa lahat ng ating gagawin. Explore Tenerife, pasyal-pasyal, hindi mukbang po kasi nahihiya <laughs> po magmukbang. Pag kumakain, nahihiya po ako pagkakainan ng ano eh. Kaya pwedeng kainan ng simpleng kainan, pero mukbang po na tulad ng ginagawa ng iba, ay nahihiya po ako. Pero baka dumating po ang araw na magagawa din po natin yan. Kaya samahan lang niyo po ako. At maraming maraming salamat po mga kapatid. Bye-bye po. Maraming maraming salamat. Bye-bye po. I love you all.